Magandang balita, presyo ng mga produktong petrolyo, may rollback. Simula ngayong umaga, araw ng Martes ika-anim ng Mayo, bababa ang presyo ng langis ng halos piso kada litro. Inanunsyo ng mga sumusunod na kumpanya ang rollback sa kanilang mga produktong petrolyo. Simula alas sais ng umaga ngayong araw, ang Shell, Sea Oil at Caltex ay magpapatupad ng limampu't limang sentimo sa kada litro ng gasolina, siyamnapung sentimo naman sa kada litro ng gas at limampu't limang sentimo sa kada litro ng diesel. Ang kumpanyang P T T at Jetti Petroleum, simula alas sais ng umaga ay magpapatupad ng limampu't limang sentimo kada litro ng gasolina at animnapu't limang sentimo naman kada litro ng diesel. Samantalang ang Clean Oil, simula alas otso ng umaga ay magpapatupad ng rollback na limampu't limang sentimo kada litro ng gasolina at animnapu't limang sentimo naman sa kada litro ng diesel. Matatandaang dalawang magkasunod na linggong panay taas presyo ang mga produktong petrolyo dahil na rin sa epekto ng trade at tariff war ng administrasyon ni Donald Trump, ang kasalukuyang Pangulo ng Estados Unidos.